Ng halaman na to.
Ay! Ito pala kayo, Chiki! Anong ginagawa niyo dito?
Tinitignan yung halaman na to. Ang ganda-ganda kasi eh.
Ito?
Ah!
Ah, ito halaman to? Ay, seresa lang ito eh!
Hindi naman ganyan mukha ng seresa eh.
Bakit? May mukha ba yung seresa? Wala naman, di ba?
Mukhang puno.
Puno din to, ano ka ba?
Halaman kaya to?
Mukha lang siyang halaman ngayon kasi maliit pa siya, pero pag lumaki to, magiging puno din yan! Hello!
Ah, basta! Maganda tong halaman na to. Kakaiba yung kulay. Ah! Bakit? Bakit mo ginaganyan yung halaman? Masisira yan!
Uy, hindi naman ito masira, matibay
Stop! Ate Nini!
Matibay ito! Oh, oh, oh.
Hala ka, Ate Nini! Nabuwag na! Oh! Sabi ko kasi sa'yo! Bye-bye!
Ano ba naman yan, Mami? Hindi pa nakaayos yung kwelyo mo.
Eh, nagmamadali na kasi ako eh.
Oh, ayan. Okay na siya.
O, sige na, mahal, pasok na ako sa work.
Sige, mag-ingat ka.
Hi, Kuya Jepoy!
Hoy, Joanna! Parang di ka naliligo ah.
Uy, harsh! Saan pupunta yung asawa mo?
Sa work, di ba halata?
Sabi ko nga, ito na nga, meron akong latest na chika sa'yo!
Ayan ka na naman sa chismis na yan eh.
Ano ka ba? Latest to! Naalala mo si paring Dotdot?
Oo.
Nakita ko siya nung isang araw, kinikiss niya yung manika ng kapatid niya. Naku, feeling ko, kasi di ba walang jowa yun, pati yung manika, pinapatulan niya na, crush niya yata pati yung manika. Grabe! Sobrang ano niya, wala na siya. <clears throat> Ay, yun na naman kapatid mo.
Machika kayo, ba't di mo sinasama?
Ay, gusto mo na chika?
Yes!
Sige, wait lang to. Si paring Dotdot nga kasi. Nakita ko siya ng isang araw, kinikiss niya yung manika ng kapatid niya. Feeling ko crush niya yung manika ng kapatid niya. Naku, di ba walang jowa yun? Ay, naku, pati yung manika mo dyan. Well, well, well. Kayo pala yung mga batang naninira ng mga puno at halaman dito sa park.
Ah, Mrs. Sanchez, hindi po kami yung pumutol ng halaman niyo.
Hay, ganyan ba talaga kayo? Huling-huli na kayo sa akto, nagsisinungaling pa rin.
Sabihin mo na kasi yung totoo.
Anong totoo?
Yung ate niya po yung pumutol ng halaman, hindi po kami.
Well, nasan yung ate niya? Bakit wala siya dito at kayo ang nandyan?
Tumakbo po kasi siya eh.
Alam niyo, kids, kahit ano pang sabihin ninyo, ipaalam ko ito sa mga parents ninyo. At kailangan nila magmulta ng 1,000 pesos dahil sa violation na ginawa ninyo.
Hala, Momo, Chichi! Ayaw tayo paniwalaan ni Mrs. Sanchez. What are we going to do?
Ah, Pat, pasensya na sa istorbo pero violation ang ginawa ng anak niyo tsaka ng mga friends niya eh. Hindi pwede magputol ng puno sa park. Ah, walang exemption kahit mga bata. Yun ang utos ni Mayor.
Ate Nini, worth it! Ikaw kasi eh, pinutol mo yung puno.
Eh, kayo naman yung nahuli, hindi naman ako.
Eh kasi nag-run ka.
Eh kasi nga, di ba, naputol yung puno. Kaya tumakbo na ako para ayoko masisi. Eh, ba't kasi kayo nag-stay pa kayo? Sana tumakbo na lang din kayo. Da!
Pasensya ka na, Samantha, ha? Hindi ko din kasi na-expect na gagawin ng anak ko yun eh.
Wala akong gagawa eh, pasensya na ha. Eh, utos ni Mayor, kailangan magbayad kayo ng 1,000 as penalty.
Ganun ba, Samantha? O, eto.
Ah, salamat sa cooperation, Pat, ha, tsaka sa pag-intindi.
Pasensya ka na ulit, Samantha, ha?
Siguro bantayan niyo na lang yung mga anak ninyo para hindi na maulit.
Oo, Samantha, babantayan ko sila.
Sige na, alis na ako ha.
Sige, mag-ingat ka, Samantha.
Sige.
Ate Nini, yari tayo kay Mrs. Sanchez.
Mas yari kay Mami. Di mo ba alam? First love ni Daddy yan si Mrs. Sanchez.
Really?
Chiki, bakit mo ginawa yan, ha? Bakit ka nagputol ng puno sa park?
Mami, I didn't do that. Si Ate Nini po yung nagputol ng puno.
Ah! Ba't naman ako?
Ano? Totoo ba yun, Nini, ha?
Hindi po, Mami! Hindi po!
Ikaw, ha? Naninisi ka pa! Sinisisi mo pa yung ate mo! Simula ngayon, grounded ka, ha? Hindi ka pwede maglaro sa labas ng one week!
Ate Nini, why did you do that?
Ha? Alin? Anong ginawa ko?
Why did you lie?
Uy! Hindi ako nag-lie, ha? Hindi ako nag-lie! Hindi!
You know the truth. Ikaw yung nag-cut ng tree, pero nag-lie ka pa rin.
Ha? Hindi ako yung nag-cut ng tree, ha? Di ba kayo ng mga friends mo? Ba't sa kanya sinisisi? Kayo yung gumawa nun. Kayo nga yung nahuli, eh.
I hate you, Ate Nini. You're a liar.
Sorry, Chiki. Ayoko lang talaga mapagalitan, eh.
Hello? Bakit, Chiki?
Si Ate Nini. Ayaw niyang aminin siya yung nagputol ng halaman sa park. Tayo tuloy yung sinisisi.
Nakakainis talaga yung ate mo. Ang sama-sama niya. Sinungaling na nga, tayo pa pinagbibintangan.
Nakakainis nga eh. Ayaw maniwala sa akin ni Mami. Ang tingin niya sa akin, liar. Tapos, grounded pa ako ng one week.
Buti ka pa nga, grounded ka lang ng isang linggo. Kami nga, bawal kami maglaro sa labas ng isang buwan.
Tatry ko pa rin i-convince si Mami. Baka maniwala na siya sa akin. Bye! Mami, believe me, I didn't do anything. Si Ate Nini po talaga yung nagputol ng halaman.
Hanggang ngayon ba naman, ipipilit mo yung kasinungalingan mo na yan?
Mami.
Isa pa, pag di ka tumigil, lalo ako magagalit sa'yo.
I'm telling the truth.
Ay! Anyari? Ba't ang dilim? Brownout ba? Mami! Daddy! Anyari? Hala, ang dilim so much!
Ako ang espiritu ng punong pinutol mo at nandito ako para pagbayaran ka, Nini.
Ah, bakit ako pinupuntahan mo? Di ba sila Chiki yung pumutol sa'yo? Sila dapat yung multuhin mo!
Ba't iba naman sa akin magsisinungaling ka?
Eh, huwag niyo pa akong kakainin! Wag!
Hindi naman kita kakainin eh. Pero gagawin kitang puno para alam mo ang feeling.
Eh, please po, huwag niyo po akong gawin puno. Gagawin ko po ang lahat. Huwag niyo lang po akong gawin puno.
Sigurado ka, gagawin mo lahat?
Apa!
O sige, meron akong dalawang utos sa'yo. Kapag nagawa mo to, hindi na kita gagawing puno. <laughs>
O sige po, ano po yan? Gagawin ko kahit ano.
Ang unang utos ko sa'yo, sabihin mo ang totoo sa mami niyo na ikaw ang pumutol ng puno, hindi si Chiki.
Ayoko po! Baka magalit sa akin sila mami.
Tsaka Daddy!
Ah, o sige, gagawin na lang kita puno!
Ah, o sige po, sige, gagawin ko na, gagawin ko na po.
Ang ikalawa ko sa'yong utos ay kailangan mong magdilig ng mga puno at halaman sa park kada umaga.
Ah, ayoko nga, ayoko nga magdilig sa mga halaman dun. Ayoko nga, nakapagod dito nga, di ako naglilinis.
Ah, ayaw mo? Eh di gagawin lang kitang puno. <laughs>
Ah, sige po, sige po, sige, gagawin ko na, gagawin ko na. Ah! Panaginip lang pala. Okay lang kahit di ko nagawan.
Binabantayan kita.
Ah, joke lang po, gagawin ko na po, gagawin ko na. Ito na po, gagawin ko na po. Mami, may sasabihin po ako.
Ano yun, anak?
Hindi po talaga si Chiki tsaka yung friends niya yung pumutol sa puno doon sa park. Ako po talaga yon.
Ano?
Di po ba ako narinig, Mami? Ako nga po yung pumutol. Ah! Sakit, Mami!
Yung kapatid mo yung pinagalitan ko, tapos kung ano na sinabi ko, ikaw lang pala gumawa nun?
Eh, natakot po kasi ako kasi baka magalit po kayo sa akin, kaya hinayaan ko na lang po na sila po yung masisi.
Ngayon, mas galit ako. Sana inamin mo na lang kaysa ganyan.
Eh, takot na po talaga ako eh. Sorry pa.
Simula ngayon, bawal ka na mag-gadgets, ha? Mapa-iPad, cellphone, kahit ano pa man yan. Hindi mo na pwedeng gamitin, ha? 2 weeks!
Chiki? Chiki? Gising ka pa yata eh. Nagtutulog-tulugan ka lang. Chiki, sorry. Sorry, natakot lang talaga ako eh. Pero di ko dapat talaga ginawa yun. Sorry. Sana magbati na tayo. Sorry, Chiki.
Anak,
Daddy! Ano po kasi?
Alam ko na. Alam ko na lahat ng nangyari. Simula sa park, sa pagsinungaling mo.
Talaga
Alam ko na lahat.
Grabe! Ang bilis naman kumalat, no? Grabe!
Chiki, anak.
Pasensya ka na ah. Totoo pala yung sinabi mo. Sana pala agad akong naniwala sa'yo. Okay lang po, Mami. At least, now, you know the truth.
Buti pa po kayo, Daddy, di po kayo galit sa akin.
Bakit? Sino ba may sabing di ako galit sa'yo?
Ah! Galit din po pala kayo.
Hindi, joke lang. Hindi naman ako galit sa'yo pero disappointed, anak. Nakaka-disappoint yung ginawa mo kasi parang mas mature pa si Chiki sa'yo. Dapat ikaw yung ate, ikaw yung dapat mas may alam sa kung anong tama tsaka kung ano ang mali.
Sorry po. Natakot lang po talaga kasi ako na sabihin yung totoo. Pero ginawa ko naman po kasi alam ko po na yun po yung tama. Kaso, late na po eh. Nag-sorry naman po kila Mami tsaka Chiki pero galit pa rin po sila.
Ganon talaga, anak. Sa bawat pagkakamali natin, may kaakibat yun na parusa. Pero ang importante, hinarap mo yun kahit late na. Kasi yun ang tama.